Sa lambak ng nalbuan sa baybay ng ilog na Gilian sa La Union, ay may mag-asawang kilala sa pangalang Don Juan at Namungan. Nang malapit ng magsilang ng sanggol si Namungan, nilusob ng tribo ng Igorot ang nayon at pinatay ang maraming tauhan ni Don Juan. Sa laki ng galit, nilusob naman ni Don Juan ang mga Igorot upang ipaghiganti ang mga tauhan niya. Hindi na nakabalik si Don Juan sa kanyang nayon. Ang naging balita, siya ay pinugutan ng ulo ng mga Igorot isinilang ni Namongan ang kanyang anak. Ang sanggol ay nagsalita agad at siya na ang pumili ng pangalang Lamang at siya na rin ang pumili ng kanyang magiging ninong. Nang malaman ni Lamang ang masakit na nangyari sa kanyang ama, sumumpa siyang ipaghihiganti niya ito. Sa gulang na siyam na buwan pa lamang, ay malakas, matipuno at malaking lalaki na siya. Ayaw man siyang payagan ng kanyang ina, upang hanapin ang bangkay ng kanyang ama, ay nagpilit din si Lamang na makaalis. Kasama niya sa pagtungo sa lupain ng mga igorot ang isang mahiwagang tandang, ang tangabaran, at mahiwagang aso. Baon rin niya ang kanyang talisman mula sa punong saging. Sa tulong ng kanyang talisman ay madali niyang nalakbay ang mga kabundukan at kaparangan. Sa laki ng pagod ni Lamang, siya ay nakatulo. Napangarap niya ang mga igorot na pumatay sa kanyang ama na nagsisipagsayaw at nililigiran ang pugot na ulo ng kanyang ama. Nagpatuloy si Lam ang sa paglalakbay at narating ang pook ng mga igorot. Nakita niya ang ulo ni Don Juan na nasa sarukang, isang haliging kawayan, hinamon ni ang ang mga igorot. Pinauwi ng mga igorot si Lam ang upang huwag siyang matulad sa ginawa nila kay Don Juan, sumigaw ng ubos lakas si Lam ang at nayanig ang mga kabundukan. Ang tinig niyang naghahamon ay narinig ng marami kaya't dumating ang maraming igorot at pinaulanan si Lam ang ng kanilang mga sibat. Hindi man lamang nasugatan si Lamang, nang maubusan ng sibat ang mga igorot ay si ang naman ang kumilos. Hinugot niya ang mahaba niyang itak at para lamang siyang tumatabas ng puno ng saging na pinagpapatay niya ang mga nakalaban. Umuwi si ang sa nalbuan. Naligo siya sa ilog amburayan sa tulong ng mga dalaga ng tribu. Dahil sa dumis na nanggaling kay Lamang, namatay ang mga isda sa ilog amburayan at nagsyahon ang mga igat at alimasag sa pampang. Matapos mamahinga ay gumayap na silam ang patungo sa Calanutian upang manligaw sa isang dilag na nagngangalang Ines Canoyan. Kasama nilam ang ang kanyang mahiwagang tandang at mahiwagang aso. Sa daan patungo sa Calanutian ay nakalaban niya ang higanteng si Sumarang. Pinahipan nila ang sahangin si Sumarang at ito ay sinalipat pad sa ikapitong dilog. Sa tahanan ni Dina Ines ay maraming tao. Hindi napansin si Lamang. Tumahol ang mahiwagang aso ni Lamang na ang bahay. Tumilaok ang mahiwagang tandang, muling tumayo ang bahay. Napansin si Lam-ang, ipinagtapat ng tandang at aso ang kanilang layunin. Nais pakasalan ni ang si Ines. Hindi naman tumutol ang mga magulang ni Ines kung magbibigay si ang ng panhik o bigay kaya nakapantay ng kayamanan ni Na Ines. Nagpadala si Lam-ang ng dalawang barkong puno ng ginto at nasiyahan ang mga magulang ni Ines. Si Ines at si Lam-ang ay ikinasal ng Marangya at Marinal sa simbahan pagkatapos ng kasalan, bilang pagtupad sa kaugalian ng mga tao sa kalanutsyan, kailangang manghuli si Lamang ng mga isdang rarang, nakikinikinita ni Lamang na may mangyayari sa kanya, na siya ay makakain ng pating na berkahan. Ipinagbili ni Lamang ang dapat gawin sakaling mangyayari ito, si Lamang ay sumisid na sa dagat. Nakain siya ng berkahan. Sinunod ni Ines ang bili ni Lamang, ipinasisid niya ang mga buto ni Lamang, tinipon ito at tinakpan ng saya ni Ines. Inikot-ikutan ng mahiwagang tandang at mahiwagang aso. Tumilaok ang tandang at tumahol ang aso, walang ano-ano'y kumilos ang mga butong may takip na saya. Nagbangon silam ang na parang bagong gising sa mahimbing na pagkakatulog, nagyakap silam ang at si Ines. Kanilang yakap din ang aso at tandang. At namuhay silang maligaya sa mahabang panahon.